So ayun na nga guys, nandito kami ngayon sa Ayala Serene Mall. Dito na lang kami kakain. Tanga pala kaming Timezone. So ayun, sa baba siya. Diyan siya sa baba. Pupuntahan namin after namin kumain. At sisilipin lang namin yung kung ano meron dito sa Timezone. So yung mga the usual na ginagawa namin, mga nilalaro namin, yung mga claw machine. Baka makakuha kami dito. So yun lang guys, update ko kayo later. So yun na nga guys, yung Timezone nakita namin dito. So meron tayong mapapalit dun sa power tickets natin. So check natin guys kung ano yung pwede natin mapalitan. Tapos tingnan na rin natin kung ano yung mga claw machine na pwede natin malaro. Tara. Okay to. Kompleto na siya oh. Meron siya yung sa bottom niya. Ano tawag dito yung rubber niya, no? Tapos meron na rin siyang hawakan. Meron na rin siyang hook. Kompleto na. Yung sa iba kasi yung mga Aqua Plus, separate to binibili, di ba? So ito mukhang isa to sa pwede natin makuha. Makapalitan natin sa power tickets natin. Yun, actually, medyo maliit yung Timezone, pero okay na rin kasi at least dito meron silang Timezone. Check natin guys, hintayin lang natin si Kuya. Kunin na natin to, gamit natin yung power tickets natin. So yun guys, check muna natin kung ilan laman ng power tickets natin. Then kunin na, i-avail na natin yung tumbler, yung Timezone. Ayun, may 20,000 pa tayo. Sir, avail namin yung Timezone na tumbler, yung power ticket. Ayun. Thank you, sir. Okay.
Thank you.
So yun guys, nakuha na natin. Nakapagpapalit tayo dito sa Ayala Serene Mall. So, kahit papano, nagamit natin yung power tickets natin. So may natitira pang 16,000. So ito kasi, kaya ko kinuha to. Nawawala kasi yung binigay sa akin ni Boss Madam <laughs> na tumbler Aqua Plus yun. So good thing, napadaan tayo dito sa Timezone. Meron pala silang ganito. So kompleto na siya. So yun guys, kain na tayo.